Vlog. Yan, oh. Be, pakita mo yung Graham.
Graham.
Graham. This is a Graham bar. And Manang Kit!
Gulo-gulo na mag-video.
Diba?
Manang Kit!
From Rhoanne Stores. Hold my cellphone.
Self-official.
Ako muna ang magvi-video kasi wala. May kumakain si Ate Kate. Wow.
Yeah, may dudong!
Oh my God, it's a dog. First time seeing a dog. My God. Hi, be. <laughs> Hi, be.
Ay, dito yun eh.
Mabasit first. Ito'y tayo.
Okay. Iji tayo. Iji tayo. Oh my God. Oh my God. Alam. Oh my God, look at that tree. Laughing me out. Cheaters. Ay, char. Oh my God. <laughs> Kel. Nag-vlog. Go na, be. We are gonna pagna-pagna here or there. Again to na darba-darba. This is the Rhoanne store. This is Rhoanne store. Graham bars are available, be. Graham bars. Look at that.
Anya?
Parang sari-sari store, be. Dun, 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 dun. Dun, dun. Oh, di ba?
Kaya nagkita kami ng kanya. Imbaga ni Kwan. Imbaga ni...
Oh, dandani mahulog yan, be.
Ni Jet Claire kano. Asla ka anya nga bakes. Agasawa kayo kano nga bakes.
My God, agap-apa da nga duwa. Oh my God.
Ibagam ken Ferhan Dwight nga kwa.
Oh my God.
Kuna ni Kel nga kwa.
My God, agap-apa da, be.
I love you, kuna.
Yan, naubos ko na kasi ang sarap. So good.
Look at this thick ice cream.
Yan, nabatik di cellphone ko.
Of course. Ako pa. Let's go na.
Malay ko sa'yo.
Una ka
Ay, Manang.
Oh, I forgot this is our community playground. Ay, char, playground lang. And this is a daycare school.
So, adi nga nakakasta ak ta kwan agkulkul. Guys, may magic trick.
Kurang ak ti.
Look. Look.
Oh, sige, sige, sige. Patingin, patingin.
Look at the hair of Manang Kate.
Hala!
So guranggang. Nagulur.
Nagurang.
Be, kata ni Jet na lang.
Nagkagatak ah.
Uy, aking payong
Hey!
Hey!
Ramel!
Hey! Manang Kate, ag-picture ak.
Sige, sige.
One, two, three. Ay! Oh, diva. She's a diva.
Anya, Mike, Nike. Mike. Mike.
Oh, from the bathroom.
Mikey, Nike. Manang Cyrus ka daw. Rhoanne, nagkagatak ah.
Oh my God, we are gonna go na. I'm the taga. Be.
Yeah!
Char. Oh my God, naipas ko. Sorry. When you call me to the fix me, heaven a better taste your hair.
Haan, nalipatan na. Hindi na kundi tatakas na ang tsura na.
Ay, usyang yung aso.
Ano na nga ito?
Anya day be? Bulo.
Paano mo ito eh? Bigay mo? Jay?
Let's go na.
Naman sa Malis.
Anten? This is our pagnaan today. 100 steps. May kayon. Kas man.
Text na?
Ay, ako nga.
Ang text na.
So guys, nandito po kami ngayon para hindi boring.
Nandun po si Kel, hinihintay po namin siya. So, ito yung ibang daanan papunta sa taas. At meron po doon yung daanan na yun. Ito po yung daanan na yan. Yan po siya. Okay. Kumakain, katatapos lang ni Rhoanne kumain ng cream, ay, ano yan? Graham bar. Ito yung happy-happy niya ngayon. Ba't ka ngumingiti? Huh? Weirdos. Ay!
Guys, look at the big, big star here.
Where?
Maybe.
Ah, this is the big star pala.
Kel, Cellphone ko.
Nung Pasko. Gumawa pala sila ng big star nung Pasko.
Big star gawa sa kawayan.
Oo, tapos pinaintan nila. Ganda, di ba? Pero nawala. Ay. Ngayon, hinihintay na naman namin si Scott. Kasi pumangit tong kuko ko. O, di ba? Lo. Tyra, Mads, sali na po kayo dito. Nag-vlog tayo. Mag-hi nga kayo. Mag-hi kayo.
Vlog.
Hi! Sabi niyo.
Hi. Nagla-vlog ka na?
Oo. Ayan, guys. Nandun na po sila sa taas. Hindi kumakain na naman si Abigail ng cream. Yung Graham bar.
Graham bar.
Ikaw, mag-hi ka nga.
Hi.
Ikaw, mag-hi ka nga.
Ay, yung linis pala natin. Yung next vlog. Next, next vlog pala.
Oo. Ay, nag-fake nails pala siya. Pakita mo nga.
Sa kanya.
Ay, si Scott pala. Saan yung Scott na yun?
Scott!
Wala naman siya dyan.
Yun o, yun o. Yun o. Nasa baba. Biglang umupo siya.
Hey, halika na. Pabayaan mo na yan. Punta na tayo sa taas.
Kwentang lalaki.
Oo nga. Ay, uy, bastos. Halika na. Ay, kala ko tae yun. Okay. Uy, mga guys.
Community.
Ba't ka sad?
Be, anya ti nagan tayo?
Alam mo ba kung sad, bakit sad ako?
Why?
Hindi na ako makakain ng Graham bars kasi wala na akong pera.
Yan kasi, ba't mo ginastos?
Gusto ko ng Graham bars.
Oo nga, ba't mo ginastos yung pera mo?
Ti nagan tayo.
Ba't niya ginastos? Ba't mo kasi ginastos?
Gusto kong kumain.
Oo nga, gusto mo kumain ng Graham bar, bakit mo ginastos yung pera mo?
Pero ginastos ko din naman sa Graham bar.
Oo nga, pero gusto mo rin naman ng Graham bar, di ba? Ba't mo ginastos na nung recess ng pera mo?
Ada, adi na lang agwan. Shorts.
Bahala ka dyan.
Di kasi ako ano, di ka na ako mabubuhay pag hindi ako kakain.
Hindi ka mabubuhay? Sige, hindi ka na lang kakain para mamatay ka na. Ay.
Haan, mabalin. Mabalin adi nga kwa.
Ganito na lang na name ti channel tayo, Proud.
<coughs> Ayan. Oo.
Hi, girls!
O, di ba kumakain na naman siya ulit ng Graham bar?
Manang Kit, shorts na lang.
Nakaka-addict yan.
YouTube na lang.
Ano?
Shorts. Shorts na lang yung ipopost ko sa YouTube.
Okay.
Di kasi ako makagawa ng channel. Pero pwede ka naman mag-vlog doon sa YouTube.
Oo.
Guys, tignan nyo yung pininturahan ni Ate Kit.
Ay. Mayat, di ba? Ang ganda.
Kita mo kanina picture ko.
Nag-black din ako ng nails. Ayan po yung bundok namin dito sa Camp 5. Kapag pupunta na naman kami hike sa Flat Mountain, ipapakita ko po nung yung mag-vlog na naman po kami ulit para.
Nakakasdayak ngamin ket kua, agpitpicture nga bigbigla daytoy.
Be, ay kayo nandito yo, ah.
Awan pay, haan pay nga nagkuan. Awan pay ti in-upload.
Rhoanne. So guys, magpapaalam na po ako kasi gumagabi na. Ayokong gagabihin sa pag-uwi. Kaya bye-bye na, guys. Okay. Subscribe, follow, and share. Tatawa mo.
Yung mukha mo daw.
Tatawa mo.
Nagmayat di channel ko dati.
Even I.
Sige na, bye-bye guys. Bye na guys, bye. Ag-bye kayo. Magbabay ka.
Guys!
Magbabay ka.
Guys, subscribe, Like, and follow me.
Magbabay ka.
Click the notification bell. Don't forget it.
Yes.
Don't forget to subscribe.
Para update kayo sa mga vlog.
Okay, one, two, three, bye!